Matagal na kami nagki-Christmas reunion kasi gusto ng nanay ko noong araw magsama-sama kami. Nagre-reunion kami every year.
Kami po ay 11 magkakapatid. Masaya dahil marami sa pag magki-Christmas. Doon nga kami nagkakasama-sama lahat.
Yung bonding, ang pinaka-importante naming reunion to Mendoza.
Isang beses lang naman mangyari sa isang taon yun eh. Bihirang-bihira eh.
Nandun yung, alam mo yung excitement na parating na yung gantong araw. So, kita mo, unti-unti na nagiging busy lahat. Nandiyan na siya. Mendoza clan, pag nag-reunion talaga, overflowing talaga yung food, sobrang dami. Busog na busog ka na talaga.
May macaroni salad. Favorite namin kasi macaroni salad.
Masaya, lalo pag umuwi yung aking mga kapatid na galing sa ibang bansa.
Bago kami kumain, may ano kami, yung palaro. Nagmo-model sila. Kaya tawa ng tawa na niya. <laughs>
Kahit malayo ang bawat isa sa amin, ang talaga ang Pasko, sabi nga eh, pagbibigay at saka pagmamahal.
Masarap talaga pag sama-sama. Masaya. Kaya nga pag ano, minsan hindi, ayaw na namin matapos eh.
Mendoza din po kasi ako. Pwede po ba makireunion sa inyo?
Pagdating ni Maine Mendoza, talagang all of us talagang nagulat. We do not expect it.
Ay, napakasaya. Ubod ng saya. <laughs>
Masarap talaga ang sama-sama. Yung mga ganun saya, hindi mo kayang bayaran. Yung sayang yon. Hindi mo kayang tumbasan. Gano'n.
Ito ang pinakamasayang reunion namin Mendoza. Walang kalagyan ng kasiyahan namin.